Kakagulo sa tubig guys. Dami. Yun yung truck. Kababalik lang guys ng ilaw. Pero kanina, buti na lang talaga nagrasyon ng tubig. Naalala ko tuloy nung bagong lipat kami dito. Rasyon pa, dat- rasyon pa kasi dati yung tubig dito eh. Matagal nagkaroon ng tubig. Nagkaroon naman, ay, hindi, nagkaroon naman pero metro lang muna. Walang supply ng tubig kaya rasyon pa rin. Buti na lang talaga nagrasyon kanina. Alam mo yung tuwa ng mga, alam mo yung mga tuwa ng tao dito. Yung tuwa, yung iba, may, may natutuwa, may naiinis kasi yung iba nandun sa, nandun sa unahan. Yung iba namang taga dyan sa dulo o yung iba nga taga ibang block. As in, naka-tricycle, naka-motor, naka-e-bike. Sinalubong nila yung truck. Kami dito, na haba ng liig. Kakaantay kasi yung pangamba na baka, alam mo yun, kahit malaki yung tangki, baka mamaya maubusan ng tubig. <laughs> Yung mga nandyan sa, dyan sa unahan namin pa dyan, <laughs> ma-, nagsisipaghabaan din ang liig, mga, <laughs> mga nakasimangot na kasi sinasalubong kasi ng ibang, ano, mga nakatricycle, hal-, halos harangan na yung truck. <laughs> Pero at least, ano na, napunan lahat ng nandito. So yun, may tubig. Pero may ilaw pa lang, wala pang tubig. Kadarating lang din naman kasi. Happy na ang lahat. Mm, nakapaghugas na ako, oh. Mga kaldero. Yung sinampay ko, kunti na lang yan. Hindi na crowded, oh.
Tapos ko na guys linisin. Ayan. Wipes lang guys, wipes at tissue. Kasi hindi ko ito matanggal ito. Oh. Hindi ko ito matanggal kasi hindi na ito mausog. Yan. Tapos dito rin sa baba. Hindi ko ito matanggal na mga divider. Ito lang yung natanggal ko. So, ayan. Tapos yung wire naman yan. Hindi ko alam kung makikita. Basta ayan, nakasabit siya. Tinape ko kasi siya eh. Nung pangalawa dito. Ayan, natanggal ang pintura. Tapos dito na ulit. Ayan, oh, nakasabit. Para hindi magkalay-kalay ang wire. Saksak ko na. Para. Ay, grabe. Yan.
So, ayun na. Recommended ang normal. Yan. Dito naman. Ay, sorry. I-five ko na lang. Kasi masyadong malamig. <laughs> three hours prior upon opening. Tsaka lang magre-reload ng mga ilalagay. Nagbawas ako guys ng halaman. Ayan. Ito naman yung mga ano to, yung buto ng kamatis. Ay buto ng kalamansi. Ayun o. Oh. Kunti pa lang guys ang nababawas ko kasi natatakot ako baka walang kumuha. Walang humingi. Walang kumuha kasi hindi ko naman yan binibenta. Ito yung binawasan ko. Ayan, tag, tagdalawa silang copy. Pati yung dalawa. Pati itong snake plant. Ito ang dami-dami nito eh. Pero hindi ko kasi kayang bawasan lahat kasi wala akong malalagyan. Ayan, nakuha na guys yung iba. May dalawang pumunta dito. Humingi. Pero may natira pa rin. Ayan guys, naubos na yung halaman. <laughs> Grabe yung tuwa ko. Talagang nilako ko yung halaman ko. Dito sa kabilang kapitbahay at saka doon sa kabila. Yung dalawang pagitan namin. Tsaka dito sa kabila. Nilako ko talaga.